Masungit ang panahon. Ano, may bagyo kasi, Bagyong Pepito. Kaya mag-ingat tayo mga kababayan sa sulok ng probinsya. Kasi sa Bicol, nananalasa ng bagyo ngayon sa Bicol at sa lahat ng lahat ng nasasakupan ng Bicol region. Kaya mag-ingat tayo lahat mga kababayan. Kaya ingat-ingat tayo mga kababayan sa bagyong Pepito. Dito tayo ngayon sa Bagong Baryo. Sasakay na naman tayo ng isang jeep. Let's go. Tulay. Ito ako lagi araw-araw dumadaan. Sa tulay na to. Tulay ng Bagong Baryo. Ari ko. Dami natutulog dito. Daming natutulog. Tulay ng Bagong Baryo. Oh. Oh. Lakad. Meron pa tayo isang sakay na sasakyan. Ito. Ito yung General Tirone Street. Yung Pag-ibig oh. Tayo ng Bagong Baryo Stasyon. Yan, General Torino. Tirone Street. Okay, dito tayo, sasakay tayo ng isang jeep pa. Doon. Isang jeep doon, oh. Ay, mga biyaheng ano yan. Kwenta ko kung yan. Tayo sa isa. Ito naman yung EDSA, no? G. De Jesus. Yun, yung mga jeep.
Pila dito. So mga idol, nandito tayo ngayon sa Baysakop, Caloocan. Thank you guys for watching my YouTube channel. See you on next vlog. Thank you.